Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallarisgarden. Ay ituturo ko naman po sa inyo ngayon yung paano yung mag-umpisa na gumawa tayo ng mga tupyari. Yung mga malalaking puno, yung mga kahit sa mga kahoy o sa mga kung ano na pa man na halaman, pwede natin gawin. Ah, bago natin umpisa yan, eh, pakiklik nyo muna yung like at yung ah, subscribe button kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin sa Mallarisgarden. Ito po yung kwan, ganito po yung gagawin natin. Ito binawasan ko na pero ipapakita ko sa inyo mamaya na uh, kung paano yung ating umpisa. Ito yung medyo nagawa na. Uh, gagawin nating tupyari. Ipapakita ko po sa inyo yung ano, uh, kung saan ako kumukuha ng mga uh, uh, minamarkot ko o kaya yung air layering para mapaugat natin yung mga malalaking sanga dito sa Macky. Ito, mapapansin nyo na may mga putol na ganito, minarkot ko na yan. At tuloy-tuloy siya nung lumalaki, pwedeng uh, pag lumago ulit, pwede na naman tayong kumuha. Ang tawag dyan, markot, o kaya ang tawag naman ng iba, air layering. Kagaya dito, ito yung namarkot ko na, napansin nyo may ugat ito, yung may plastic na to, ito. Oh. Ayan ang tatanggalin natin para ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin na tupyari siya. Ah, dito ko siya kukunin. <clears throat> Ah, ito siya, ganito siya kalaki. At yung mga iba, mas malalaki pa dito. Ay, ito yung ating uh, aayusin. Uh, titriman natin ng maganda para pagka lumago siya, uh, maging tupyari. Ah, pag uh, nag-ugat, ayan, may plastic na ganyan. Alam niyo yung pagmamarkot, ah, naituro ko na sa inyo. Tatanggalin lang natin dyan yung plastic niya. Ito yung mga ugat niya. Ito, punong-puno siya ng ugat. Yan, oh. Ugat. Di buhay na yan. Ngayon, ganito siya. Siyempre, parang ang hirap gawin, ano. Yan ay tuturo ko sa inyo mga, kung, kung paano pamamaraan para magawa natin na tupyari. Ito yung isa. Ah, na-form ko na to kanina. O, ayan, nakakita niya ah. Ito din yung tali niya. Hindi pa, hindi ko pa natanggal. Tanggalin natin.
Ito, lalagyan ng moss. Saka lalagyan ng plastic, cover niya para pagka dinidiligan natin, hindi tumatapon yung tubig. Ayan ang ugat niya, di ba? O, ito, naka-form na ito. Ayan, makita nyo, may mataas. Ah, dapat hindi dikit-dikit yung... Kasi ito, lalaki ito pag nagtagal eh. Lalaki yan, lalaki. Dapat hindi siya magkakadikit. Makita nyo, ah, malalayo. Hindi siya pantay-pantay. Kasi kung pantay-pantay yan, ah, hindi magandang tingnan kasi magiging form niya pantay lang. Ito, kanya-kanyang bilog siya. Pwede nyo hindi bilog, pahaba, depende sa gusto nyo. Ito, oh, magkakahiwalay sila, di ba? Oh, ganyan ang forma niya. Lagyan muna natin dito. May isa pa dito eh. Pag bagong putol pa lang natin sa puno, ganito pa lang siya. Ganito lang ang gagawin natin. Ay, po-form lang natin. Una, ah, tatanggalin natin yung mga hindi natin kailangan na sanga. Yung mga maliliit. Ganyan. Kagaya dito, dalawa ito. Ah, pwede natin natanggalin yung isa. Para ang kukunin natin dito, yung mas malayo dito sa isa. Para hindi sila magdikit. Babawasin natin ito. Isa. O, yan. Kasi kung yun ang itutuloy natin, ah, matidikit siya dito sa isa para malayo. Ganito lang gagawin. Ganyan lang natin. Ito, puputulan natin ito. O, ganyan. Kasi mag-uusbong naman yan, lalago naman yan. Kagaya dito sa isang tinira din natin na to, tatanggalin natin yung mga nasa baba. Hindi baling magpa, ma, medyo pantay siya, pero magkalayo naman sila. Ito na naman isa na to. Ito, gugupitan din natin. Kasi kung hindi natin gugupitan yan, hindi natin maipo-form. Kaya gugupitan natin. Ganyan lang kaliit. Kapag nag-usbong yan, lalago yan, masisiksik. Ah, yung sanga niya, yung dahon niya, bawasan ulit natin. Basta nag-umpisa kayo, sa baba kayo mag-uumpisa para alam nyo kung alin yung ititira nyo. O, kagaya dito, babawasin na naman natin yung isa dito. Ito, kata natin ito.
Kasi kung ano, kung yun ang ititira natin, didikit siya dito. Bawasin uli natin yan. O, ayan. Bibilugin uli natin dito. Makikita natin kung ilan ang bilog na yan. Di ba kanina ang lago, di ba? Ngayon, oh, may form na siya. Ito, babawasin na naman natin ito. Depende sa diskarte nyo paggawa. Pero ang pinakamahalaga, ah, lilinisan nyo na ganyan. At alam nyo kung saan tapat kayo pagpuputol. Dito na tayo magpuputol ngayon. Yan na. Kasi yan, sabi ko nga kanina, ah, mag-uusbong yan, lalago yan. Ah, dito naman tayo sa kabila. Hindi dapat na isang side lang ang may forma. Dapat kabilaan, may bilog siya. Dito naman sa kabila, di ba? O, dito tayo. Puputol. Ayan, ilan na? one, two, three, four, five, six. Mas maganda, mas maraming bilog. Mahalaga, lilinisan nyo muna yung ano, yung mga katawan niya kasi hindi mo naman makikita yung forma kung hindi mo lilinisan, di ba? Linisan muna natin. Dito, pwede tayo magbilog dito. Ayan na. Isa na naman yon. Linis ulit tayo. Pataas lang ng pataas. Puputol ulit tayo dito. Di ba? Marami na. Marami ng bilog. Last na to.
O, ayan, okay na. Diba? Oh. Ito yung malagong-malago kanina. Ang ganda ngayon. Diba? Okay na. Ito, mas malaki ito eh. Dalawa na. Tatlo na yung nagawa natin. May isa pa dito. Pero marami pa. Ito pa yung mga gagawin ko. May mga ugat na rin lahat ito. Ah, itatanim na natin. Maganda kung hindi sa plastic natin itatanim kasi pagka yung plastic, ah, pag nabuwal siya, ah, naepektuhan. Dapat ah, pot na ganito yung matigas. Ah, dito ko na lang muna, it's temporary lang siya dito. Saka dapat malalim ang tanim para kasi mataas ito, ah, baka mabuwal. Tanim na natin. Dapat medyo siksik lang para hindi siya mabuwal. Ah, di ba? Okay na? Ah. Pag nag-usbong yan, unti-unti natin na ititrim, sasanayin natin. Ah, pag nagtagal-tagal, medyo matagal-tagal din hintayin, pero talagang maganda siya pagka na-form na natin ang husto. Natuto na kayo. Ah, imamarkot natin. Pag nag-ugat, ikakat natin. Ah, triman muna natin bago natin na ah, itanim sa ganito. Sa pot. Dapat matatag. Ito, medyo mataba na yung puno nito. Pero kahit mas mataba pa dyan, kahit na ganyan kalaki, kasi laki ng hita, pwede. Kahit sa laki ng binte, pwede. Basta yung malaki lang yung pot at maitrim natin ng husto, mas maganda. Ayan. Ah, ilang buwan yan, medyo matagal lang hintayin, pero talagang mas magiging maganda. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.